Labs? Labs? Tara na, naran gisugo nimo nga ko ano.
Tinapa man akong gisugo ano karon man eh.
Pwede na ni, pwede di ay.
Isagong na ako sa udong. Bugua gid mo oy, bugua gid mo oy. Asa gid ka ng kwarta?
Lagi, nay bayot nag-amok dito alabs, taga-sumbag sa kalibo.
Amo ba? Bantog ra na black eye ka.
Sis, okay ra ka sis. Laban na sis ha, makamove on na jud ka gikan ka Roberto sis.
Untag na isa ka tao para akong magawasan sa akong gibati karon.
Tinapa man gyud tong gisugo ni my loves bay. Ano karne norte man ni? Buang gyud tong tinadraha to ba?
Ah, timing oh. Naning labay. Oh Doy.
Sa manong.
Oh shit, not good.
Ani mo nung oy manumbag lagi kalit nong.
Para ka. Kay isa ka libo. Kabalo ba ka nga taga-sumbag na isa ka libo?
Ha? Ano man?
Tungod kay broken hearted man ko, gusto ko na ako'y mapagawsan
Ma- mapagawsan?
sa akong gibati.
Aw, sa gibati. Sige, ipagawas imong gibati dire. Sumbag.
Agay dam, ako may magiigo dam.
Ay ka problema, huwag isa ka libo dira.
one thousand, two thousand, three,
Eh, uh. Okay, up. Tap sa ha. Pasis ako. Matod pa ako gisugo pa sa asawa.
Basig kulang pa na.
Alas lang. O, sige daw.
three thousand.
Kina ni.
Nana jud ko napagawsan sa akong gibati.
Kita oy nasumbagan ko na kwarta pud lagi ko.
Unsa man na, boss?
Nabunog oy kay bayot nagamok dito taga Sumbag isa ka libo.
Atag bi, atag bi.
Siya tag.
Balato, balato.
Nabunog na gayta sakit itong bunog mangayor ka sa akong isa ka libo.
Sige na, god.
Ang kanare mo oh.
Ah, sige, salamat.
Hmm, ngara dito bayot.
Unsa may bata na ko ito?
Pasumbag ra ka.
Oh, mao ba? Abi na, abi. Balik dito.
Oh no! Ano mo lang soy hangol yung kay kwarta ba?
Saan to bay?
Dam, dam, dam. Dire atong magpasumbag isa ka libo.
Oo nga naman.
Mag magpasumbag unta ko ba?
Isa. Bunog naman lagi na daan.
M- Mura man ang kuluran, ma'am.
Day, bunog na nadaan, pasumbag pa ka?
Ginadam ba? Papalit og foil. Pambuhat ang embutido.
Dam, ako na bahala niyan dam. Total na maka sa kalibo diri ah. Buwan mo sa bang kwarta madam oh.
Hmm. Sige, ikaw na bahala na. Naisa ka gloves dira oh.
Oh no! Kani, kani. Makakwarta na yugo. Isa ka libo lang. Isa ra bitaw kasumbagan ni. Dali, dali.
Dam, wala na ni gloves eh, dam. Ako ni bahala ani, dam.
Sige.
Sumbag, sumbag.
Ali diri, ali ako diri. Guniti ang bayad o dara ang bayad.
Hmm, kani! Sumbag na, sumbag.
Uy, unsa sumbag? Unsa ka? Tuwa diri. Wala na sumbag-sumbag. Diretso tuwag.
Agay!
Aray ko.